Salamat.
Baso, baso, baso.
Tama lang po tayo na sana kay Maring.
Sige dong, sige dong. O niya, tapos. Alis ka? Hindi ko nga alam eh. Kakalabas ko nga lang eh. Kalabas ko nga.
Ayan mga idol, good morning. Ayan, nandito kami sa bahay ni Farm Prince TV mga idol. Nagluluto kami ng sopas. Ibibigay natin doon sa mga nasalanta ng baha mga idol. Mga kababayan natin nasalanta ng baha sa Northville 4A Lambakin. Ayan, kasama ko ang Team Kabubog.
Yo, yo!
Team Kabubog Dewey. At nandyan mga idol si Kabubog Farm Prince TV Official at si Kabubog Jude. Ayan, nag-iimay-imay sila ng manok na pangsahog mga idol. At ito na nga, ginisa na natin mga idol. Ayan, para to sa mga nasalanta ng baha mga idol dito sa Northville 4A, Lambakin, Marilao, Bulacan. Hindi man kami mga idol mayaman, hindi man kami mapira, pero gusto lang namin mag-share sa mga kababayan natin na nasalanta ng baha dito sa Northville 4A, Lambakin, Marilao, Bulacan. Ay halos sa ganitong paraan man lang mga idol, makapag-share tayo ng blessing.
A few moments later.
Ano?
Ayun o, almusal muna kayo. Sopas po, sopas. Isa lang kasi ang ano eh. Isa lang. No, mamaya, naunahan mo sila. Eh, paano kung wala ka? Sa kanya na lang wala.
May hulog ng grasya eh.
Wala, almusal tayo, magsopas muna tayo.
May hulog ng grasya.
Nakuha na yung bata na nalunod kung saan.
Teo, tara. Tama na yun,
Sopas, sopas!
Sige. Uy, ano, lagayan, lagyan nyo yung ano. Bukas na kayo ng ano.
Tawagin natin ani.
Hey. Ay, mag-hi ka daw sa vlog nila. Hi, vlog.
Off mo yan.
Di pa makalusot dyan.
Ano ka, pasok ka.
Ah, wait lang po.
Diyan pa daw doon.
Daw. Akin na, ano.
Ah, bigay mo yun.
Lagayan. Lagayan, oh.
Daan, daan, daan daw.
Daan muna natin yung ano.
Mga idol, oh, nandito kami sa 4A mga idol. 4A Lambakin Marilao. Namimigay kami ng ano, free sopas. Kahit pa paano makabigay tayo mga idol.
Baka matapunan to. Bawasan natin. Baka
Mainit.
Ay! Ito pa, oh. Ay, kutsara.
Tatlong pamilya kasi ito, tatlong pamilya.
May dadaan ba?
Tatlong pamilya yan. Sila Giselle, ako, Nene, tatlo.
Kaso lang kaya ninyong bitbitin ng apat.
Pwedeng kuha ko na lang ng maliit na ano.
Sige po, Nay, kuha po.
Ah, bilis!
Ganun na lang tayo. Ganyan lang yan.
Ikaw na maghawak, matatapon.
Humahagay di isang kaserola yung
Maganda.
May kaldero malaki na sana yung dinala mo.
dala ko. Salamat, salamat, salamat na marami. Napakasarap ng inyong sopas.
Sila nila, hindi pala dito. Bigyan mo yung ano.
Ha?
Sila ano?
Wala naman akong pinipili.
Alma.
Basta pumunta dito, bibigyan ko.
Sa pa, kay ano.
Lagayan eh, kaya ito lang muna.
Panahon ngayon, walang mahirap.
Oo, pwede na yan.
Ako, yung tama lang sa akin na tatlong baso tsaka dalawang malaki.
Wala tayong lagayan eh.
Hindi ko naman papupunuin to eh. <laughs> Sabi.
Ano lagay daw? Salamat.
Dadala ko ng mga pamangkin ko.
Ako ko. Kumain na ako eh.
Ako na ako kumain na.
Sisipag lumamon.
Mainit. Huwag mabasa. Hindi kami makabili.
Yung bata, ibigay mo.
Lugaw.
Ay, ikaw na lang. Ay, yung mangkok. Ay, yung mangkok pala nandun.
Pala eh.
Tanggalin mo nga.
Boyo.
Oh.
Ganyan ang bangko.
Mga idol.
Ano yun yung tahan ng buhay? Ganyan na ang kagaya po. Yor!
Dadaan ka na dyan, Yor?
Siya,
Kasya.
Pinamo yan, pinamo lang yan, oh.
Sige.
Di bata.
Kay nanay. Salamat.
Baso, baso, baso.
Tama lang, punta na sana kay Maring.
Silong, silong.
Hingi ako
O niya, tawag ko sagot mo.
Oo.
Sama ka dito, wala.
Alin?
Hindi.
Ayan na may sopa. Huwag kayo mangkok. Dalawa kayo.
Ito din.
Alis ka? Hindi ko nga alam eh. Kakalabas ko nga lang eh. Kalabas ko nga lang eh. O, pastol. Ano, mapdi na rin ang paa ko eh.
Kami na.
Oo, sa unahan lang.
Bili na kayo chocolate.
Hindi tayo makauna dito na lang.
Ay, sige. Lang. Wow, salamat. Di na tayo makaunahan.
Wala, dito na. Nakakuha na dyan eh. Dito tayo.
Sige.
Ano mga idol? Lipat na naman mga idol, lipat.
Yan magkakay ayan.
Natiran pa ng kaunti, piso-piso lang.
Toyo. Ito na dumihan dali.
At atras Lloyd, George.
Ewan na dito.
Ganyan lang. Hindi, hanggang dyan lang kayo.
Hindi, hanggang dyan lang. Paglikulan ng konti kay Daniel.
Oo. Wala na sa gitna niya. Pwede kayo sa gitna, wala na sa gitna.
Timplang Bicol to.
Dito, dito, kina. Balikan natin, oh.
Ah, ano yan? Ako na yan.
Bakit ba?
Ano sa'yo?
Sopas, libre! Ang dami na pala pinagdaanan niya.
Hindi na makatapos dun eh.
Yona! Oh, may sopas dito, oh. Kumuha kayo. O, dalawa na kunin mo.
Nak!
Ilang kutsara yun?
Hindi na, baho. Parang na ngayon, baho.
Nag-send ako sa'yo, ah.
Kaya mo, kakaubos lang to.
Kay mama mo, marami pa kayo labahan.
Wala lang daw.
Ilan te? Dalawa lang, dalawa. Kaya ako nabala dito sa...
Gusto isa eh. May lugaw.
Kasama na yan sa ano.
Ay, naaga.
Ay, manang. Dito na lang po.
Wait lang, wait lang.
Raven Joe.
Ah, nakabaso naman pala.
Ayun, Ben.
Salamat.
Mami, sopas!
Dapat si Forsaken pa mo.
Dalawang kamay, ganyan.
Isang atak na lang.
Thank you. Hoy, nasa ka na?
Isang step na lang.
Wala na ba?
Ayan na.
Ubus na mga idol, oh. Konti na lang. Konting-konti na lang. Sis! Na!
Ito, meron ako.
Ano pa isa?
Isa pa? Isa pa daw.
Dami na po ko doon, nandun.
Eh, tinawag namin yung anak ko, ayaw lumapit eh.
Binibigyan ko, ayaw eh.
Hindi lalabas yun.
Hindi, lumabas kanina yung anak mo. Ayaw niya daw. Ayaw niya.
Tama.
Mga sila eh.
Ate, sopas! Oh, mainit pa.
Kuya.
Eh, pamamano na ako. Ah, sopas!
Oo na lang.
Kaya, ready na yan. Baka tayo magkakape ka lang.
Konti na lang mga idol, oh. Naubos na yung una, oh.
Ate, hindi mo ata kakayanin.
Jay, babalik.
Basta na lang.
Eh, sopas!
Ito. May lalagyan ako. May lalagyan ako. Ha? Lagay mo sa bulsa mo. Akin na. Hingi ako kutsara. Lawin.
Nay, ito ako.
Thank you, ha.
Eh.
Kina, kina.
Kape.
Meron pa ba?
Ay, wala ko rin.
Ano? Para na sa ano?
Okay na yan.
Tama na daw yan.
Mga kutsara. Wala na. Nakabubog.
Ayan mga idol, wala na.
Ay, buto mo lang yan, tiya. Baka, ano, baka i-chismis mo kami.
Sa lalim eh.
Uy!
Subaw na.
Ito mga idol. Ay mga idol, nakabalik na kami sa aming gawaan. Tapos na kami sa ano, sa pamigay ng free sopas sa ating mga kababayan na nasalanta ng baha sa Northville 4A, Lambakin, Marilao, Bulacan. And maraming salamat pala sa mga tumulong mga idol kabubog, kay Fran Prince TV. Sa kanila, ka mag-asawa, nandun kami lumuto mga idol kabubog. Doon kami nagpwesto pagluto sa bahay nila kasi dito sa gawaan namin malayo. Doon, buti doon malapit na. Kaya doon kami. Ayan, maraming maraming salamat sa Team Kabubog. Ayan, sa lahat ng Team Kabubog, maraming salamat mga idol. Yo, yo, yo!